Isang binatilyo ang nagising at natagpuan ang sarili sa bubong ng high school. Kahit nasuot niya ang uniporme ng paaralan na ito, tiningnan siya ng ibang mga estudyante na parang isang kakaibang hayop. Lumabas na luma na ang uniporme ng paaralan. Isa sero taon na ang nakalipas, ngunit suot niya ito rito. Hindi makapaniwala si Sung Hae-sung sa nakita niya. Dali-dali siyang bumaba sa kanyang silid-aralan upang mag-check at natuklasan niyang lahat ng iba pang estudyante ay maisuot na bago uniporme. Mawala na pati ang mga kaklase niya. Nang tumakbo siya palabas at nakita ang karatula, laking gulat ni Hae-sung na malaman na dalawang libo at labimpito na ngayon samantalang ang kanyang memorya ay hanggang dalawang libo at lima lamang. Dali-dali siyang tumakbo pa uwi upang tingnan, ngunit natuklasan niyang wala na itong nakatira. Inakala ng kapitbahay na siya ay isang magnanakaw na pumasok kaya gusto siyang hulihin. Hindi inaasahan, bahagya lang siyang itinulak ni Haesung. At siya ay bumagsak sa lupa, ngunit nang hindi siya nagbigay pansin, ginamit ng lalaki ang tungkod upang paluin ang ulo niya. Bilang resulta, kinailangan ni Haesung na pumunta sa ospital upang tahiin ang dalawang putahe, na nagdulot ng gulo hanggang sa puntong nag-imbestiga ang pulis. Nang tanungin